Ang example ko diyan, sir, yung ano eh, yung mga tao kasi, 'di ba, kunwari hinire sila ng kumpanya.
Mm.
Minsan nasisilaw sila sa mataas na starting ano eh, salary eh.
Mm.
Pero wala palang benepisyo, wala palang uh, certainty na meron kang security of tenure, 'di ba? Yung wala palang health benefits. Pero pag medyo tumatanda ka sa kumpanya, doon mo ma-realize, kailangan ko pala yung health benefit na yan, no?
Mm. Oo.
<laughs> 'Di ba? Y- y- yun ang medyo kulang siguro sa kamulatan yung mga tao. And sa ganun kasi malaking bagay yung union eh. Paano ba dapat ano gawin diyan?
Um, una, I think, may tama kayo, may kailangang bakahin dun sa pag-iisip na manggugulo yung mga union. At hindi ko makakalimutan to eh. The first time dinig ko systematically yan was nung sinasabi nga na nung time ng eighties, malakas kasi yung Kilusang Mayo Uno, yung trade union movement, kumakalat na, ay, yung mga yan, mga front lang yan ng mga, uh, ng mga komunista. So that early on, yun yung sinasabi. Pero siguro two general points na muna. Alam niyo, Christian, grabe to. Sinusukat, nasusukat naman every year yung union membership at yung share ng workforce. Alam niyo ba, kung i-plot natin yung halaga ng minimum wage versus yung dami ng union as a share of the labor force, directly co- inversely correlated siya. As in, yung pagbagsak ng union membership, union density, yun din ang panahon ng pagtaas, ay pag-flatten ng sahod. So sa amin, malaking point yung kasi yun ang isang pinakamahalagang laban ng union eh, to make sure na mas mataas yung sahod. And also, alam niyo ba, yung pinakamataas sa minimum wage hikes happened in the nineteen eighties nung malakas yung mga union. From the two thousands onwards, na medyo winasak, inatake na lalo ni, ni um, dati Pangulong Arroyo yung mga union, mga destabilizers, mga, siya nag-start nag-term ng communist terrorists. The exact period na inatake yung mga union, bumagsak ang membership, doon din biglang nag-flatten lalo na yung sahod dito sa N C R. Sa ibang rehiyon, talagang mahina na yon, pero even sa N C R ganon. So anong gagawin doon? Well, backtracking, una, kailangan basagin sa pag-isip ng mga tao na yung union ay mananggugulo. But unfortunately nga, grabe yung propaganda at pananakot sa mga union, kailangan mabalik sa pag-iisip ng mga manggagawa na yung union ay nasa kanilang interest. Pero sa amin, very practical din to, kailangan ihinto yung atake sa mga union. Kasi even right now, ang, ang usual line ngayon, kung may mga unionista, ay mga communist terrorists yan, mga fronts yan. So alam mo yon, naglilikha ng takot sa negosyante, lalong hindi i-embrace na dapat katuwang manggagawa sa kanyang negosyo, naglilikha ng takot doon sa mga unionista or gusto mag-unionista kasi mababrand sila, mabavilify sila. And putting that together, mag-diminish talaga yung membership. Lalo na in a context na lumalala contractualization, di ba? Kasi kung contractual ka, nandun yung threat na ako, mag-unionize ako, kung, mag- kung magpanggap ako na mag-union, um, Tatanggalin ako. So alam mo, putting it all together, yun ang, yun ang, yun ang problem. So sa amin, step one, dapat tumindig yung gobyerno to defend unions. Huwag yung ginagawa nila, inaatake yung mga union. Will that happen?
Mm.
Of course not. Silang umatake. Pero when talking about who encourages unions, yung tulak niya mula sa baba, pero yung pagbalangkas ng pag- pag-uunion, ang laki ng papel ng gobyerno. And of course, yun nga, yung, yung awareness raising among the mga the workforce.
Mm. Ang isang example kasi naisip ko diyan sir yung ano, eh, um kunwari walang union yung sa isang company.
Mm.
Parang ano ka nalang, dependent ka ro'n sa good graces ng management kung kailan niya gusto magbigay ng increase.
Mm.
Papaano kung nagtatrabaho na kayo for five or ten years tapos bakit bakit dumadami yung trabaho ko, na-o-overwork ako, nagkakasakit ako, pero yung benep- yung yung sweldo ko mismo hindi naman tumataas, 'di ba?
Mm. Mm.
Miski regular employee ka. Ngayon kung gusto mong mag-increase, anong gagawin mo? Unang-una kailangan malakas ang loob mo, 'di ba? Kakausapin mo yung management. Kinausap mo yung management, ituturo ka sa itaas yan, ang tawag dun ano, eh, ah, sa dati kong company ang tawag diyan staying alive, eh, John Travolta, magtuturo ka sa taas, 'di ba?
<laughs> <laughs> <laughs>
Pero a- anong anong power meron ka bilang isang empleyado? So ang gagawin mo kakausapin mo yung mga kasama mo, "Hoy guys, mukhang kailangan natin mag-ano, mag-demand ng higher wage tsaka better benefits."
Mm.
'Pag inisip mo, it's a natural progression, talagang mag-u-union ka. Dahil maghahanap ka ng kasama mo na magpapalakas sa inyo kasi kung mag-isa ka hindi ka pwedeng, ah, parang mahinang-mahina kung mag-isa ka, eh, 'di ba? So my point is, yung union, it's a natural, ah, product of this attitude for you to protect your rights as a as an employee, hindi po ba?
Mm. Unfortunately, may unnatural reaction yung gobyerno. Hindi lang naman sa Pilipinas, pero particularly I think sa Pilipinas, lalo na dito sa rehiyon, inatake yung mga union eh. As in, siniraan sila. Siniraan sila sa mata ng publiko, even sa mga negosyante. Eh, eh, hindi ko ito makakalimutan eh. Even sa mga, lalo na sa mga Scandinavian countries, in Norway and Sweden. Yung union, yakap na yakap yon, hindi lang sa workplace. Niyakap nila yon bilang organized na mga Norwegians and Swedes para makialam sa gobyerno. So alam mo yun, parang mekanismo siya for a democratic society. At encourage siya ng gobyerno. Hindi lang sa hindi nila inaatake, so kumbaga walang, walang crimes of commission na inaatake yung mga union, may actually pagsuporta doon sa pag-uunion in the workplace. Kasi nakita, one, yun ang prinsipyo ng isang demokratikong lipunan na may bahagi sa pagpapatakbo ng isang negosyo at ng ekonomiya yung mga manggagawa. Tapos, it follows from there, yung kagalingan nila naalagaan. Because nga, like you said, yung individual weakness ng isang empleyado nawawala kung bahagi siya ng isang collective na pwedeng humarap dun sa, um, sa owner ng, ng, ng negosyo. So, ako, I think, unfortunately, that should be the natural direction. But yun nga, grabe yung unnatural attacks na, na, na ginagawa ngayon eh. And I think, I forgot, sorry ah, We're among the top five, I think, um, um, countries in the world in terms of labor rights violations, in terms of organizing. Nagtapos lang yung um, International Labor Organization high-level mission noong, I think, January this year eh. At isa yun sa mga conclusion nila. So, step one talaga, singilin yung gobyerno, hinto yung atake sa panag-organize sa mga unionista.
Mm. Eto sige, bago tayo magtapos sir 'no, gusto kong pag-usapan kasi isa ring perspective, I think na nadinig ko 'to sa isang conversation namin ni Professor Cielo Magno.
Mm. Mm.
Okey, importante yung wage increase, pero dapat meron din ginagawa yung gobyerno to provide better services doon sa mga tao.
Mhm.
Dahil supposedly bumabalik sa atin yung taxes na binabayad natin 'no. We're not just even talking about the income taxpayers 'no, kasi lahat naman nagbabayad ng buwis.
Mm.
Yung gano'n, papaano ba iba-balance yun? Okey, kung talagang pahirapan, dadaan ka sa butas ng karayom para magkaroon ka ng forty-five or thirty-five peso daily wage increase, kunwari sa Metro Manila, eh, ano ba dapat ginagawa ng gobyerno doon sa ibang mga aspekto? Eh, para naman kahit papaano, okey, hindi niyo kami binibigyan ng ano, sapat na wage increase, eh, pero dapat yung serbisyo nakukuha namin. Hindi kami dumadaan sa butas ng karayom 'pag nagkakasakit, for instance, o kung gusto namin magkaroon ng matinong edukasyon yung mga anak namin.
Mm. Actually, package yun eh. Um, I think isang sinira sa pag-iisip ng maraming Pilipino, unfortunately even among government officials, sinira yung pag-iisip na may responsibility at pwedeng paunlarin kakayanan ng gobyerno magbigay ng serbisyo. Whether it's um, sistemang sa edukasyon, sistema sa, sa pag-ospital, kalusugan, or even sa pabahay. So nung sinira yung pag-iisip na gobyerno ay may responsibility at kung magbuwis siya ng tama at magbuwis sa mga mayayaman na pangunahing nakikinabang sa ekonomiya, nung nasira yung ganung klaseng pag-iisip, pinaprivatize na talaga. Iniiwan sa private sector yung malaking bahagi ng mga eskwelahan, iniiwan sa private sector. Increasingly ngayon, ang marami mga ospital. I think about middle of the two thousands, mas marami ng private hospital beds than public hospital beds. Anong problema? Yung mga basic services na yon, magastos talaga siya. I mean, there's no doubt. Like public transport magastos, education magastos, health magastos, housing magastos. Kung hahayaan yon dun sa at cost lamang at iiwan mo sa negosyante kasi walang public option, yung negosyante may pub, may premium palagi din pinapatong dun eh. So if you really want cheap education, cheap housing, um, uh, uh, cheap cheap healthcare, hindi cheap in terms of pangit yung quality, ah, <laughs> cheap in terms of affordability, kailangan may government subsidy doon at kailangan tanggalin yung profit premium pinapatong palagi ng negosyante. So sa amin, yung usapin ng minimum wage, yes, we can moderate yung pag-increase ng minimum wage kung Yung gobyerno sa pag um, gagamit ng kanyang kapangyarihan, pwede bawasan minimum wage kung, oh, actually mataas na yon, kung may sapat na serbisyong binibigay. Pero right now, kaya na-double whammy yung mga manggagawa, ang baba nga ng sahod nila, tapos papalaking bahagi pa ng sahod nila na pupunta to buying privatized services na may profit premium. So sa ako, I completely agree with that. But of course, it goes back to the pinaka-bottom line eh. Sino magabayad para sa kagalingan ng manggagawa? Yung employer na kumikita. At kung yung employer ay one, hindi nagbibigay ng sapat na sahod, ibubulsa niya bilang tubo. So halimbawa, in the last twenty-five years, nakagulat. Nag-double yung minimum wage, not in real terms, in nominal terms. Pero yung tubo, lumaki sampung beses. In the top one thousand firms, lumaki ng labindalawang beses yata yung tubo. So what does that mean? Increasing productivity ng mga workers, binubulsa as profits, hindi binabalik sa manggagawa. So one mechanism na pagkuha ng um, rekurso para sa kagalingan ng manggagawa is yung sahod. Second mechanism, pagbubuwis sa kanila. Pero ang ginagawa ng gobyerno, every time, no joke, every time may crisis, uh, ninety-seven financial crisis, um, two thousand eight global crisis, ngayon COVID crisis, predictable. Every time may crisis na ganyan, excuse ng gobyerno na magbaba ng income tax sa mga kumpanya. Every time, may, the last three crisis na yan, binababa ng about two percent or three percent corporate income tax, kabawasan yan sa kita ng gobyerno for public services. Tapos may gana pa ngayong government, create more. Wala kang crisis, dadagdagan pa nila after the CREATE law noong two thousand twenty-two, I think, may create more pa sila na lalong bababain yung, um, yung income taxes. So ang problema doon, yung merong may rekurso, yung mga negosyante, hindi na binibigay sa manggagawa through the mechanism of sahod. Pero ngayon, even through the mechanism of higher tax to provide services, iniipit din with the willing, um, ano to, uh, willingly through legislation by yung mga allies na sa Kongreso. And last point lang, sorry, na, medyo na-agit ako doon. It doesn't make sense.
Okey lang, okey lang okey lang Boy Abunda, okey lang.
<laughs> Alam, ito kailangan ma- ma- ma-stress sa marami. Yung tatlong pinakamayamang Pilipino, sila din nasa likod ng tatlo sa limang pinakamalaking partido politikal sa bansa. So if we think that these three parties that control one-third of the Senate, one-third of the House of Representatives, one-third of governorships of provinces, if we think na ginagamit nila ang political power na yan for the public service, hindi eh. Ginagamit nila yan to make sure economic policies nagsisilbi sa kanilang pansariling interest. And I think yung nga yung, going back to the point about yung mga union, ang tanging pantapat ng publiko doon sa pang-aabuso ng paghahawak sa kapangyarihang pampolitika ng mga malalaking negosyante is yung organizations natin in the workplace, is unions and other, other organizations. But unfortunately, inaatake ng gobyerno yung mga organizations na yan, binivilify, mga komunista, terorista, destabilizers, manggugulo. So medyo nasa community tayo. And anong solusyon doon? Laban. <laughs> Laban lang talaga dun sa mga nag- nag- naghahari sa politika.